Paglilibing, hindi ko problema yon. Sabihin mo, problema mo na yon kung saan mo ako ililibing. Basahin natin ang Lucas. Pakinggan mo ha. 9:59.
At sinabi niya sa iba, "Sumunod ka sa akin." Datapwat siya'y nagsabi, "Panginoon, tulutan mo muna akong makauwi at mailibing ko ang aking ama."
O anong sagot ni Kristo?
Datapwat sinabi niya sa kanya, "Pabayaan mong ilibing ng mga patay ang kanilang sariling mga patay. Datapwat yumaon ka at ibalita mo ang kaharian ng Diyos."
Tamo, ang problema, yung may patay. Eh pag namatay ka mo ko, saan ako ililibing? Ba't mo ako tinatanong? Eh ikaw ang may problema nung kung mauuna ako sa'yo. Ikaw ang may problema, ba't ako tatanungin mo? Napaka-impertinente naman yung tanong na yun. At saka, isa pa. Eh ang dai-daing mga memorial park dyan, kahit sino tinatanggap eh. Eh kahit nga aso tinatanggap sa memorial park, eh ikaw pa tao ka. Hindi na problema yun, kapatid. Ang may problemang maglibing, yung buhay. Eh sabi mo, eh pag namatay ka, saan ka lilibing? Sabi nung kapatid mong madre, problema mo na yon dahil kung mauuna ako sa'yo, panalangin mo lang na pag ikaw ang mauna sa akin. Dahil kahit madre ka, ililibing kita, hindi sa Catholic Cemetery. <laughs> Di ba? Ganon. Pero hindi yun ang punto ng pagiging Kristiyano na ang iisipin mo, yung paglilibingan sa'yo. Ang iisipin mo, yung final destination mo. Ano yon? Are you going into eternity, in eternal life, or in eternal punishment? Yung ang dapat mong pag-isipan kung saan ka mapupunta. Doon ka ba sa buhay na walang hanggan o doon sa parusang walang hanggan? Yun ang dapat pag-usapan. At sino yung mapupunta sa parusang walang hanggan? Yun ay ikaw mga mananamba sa Diyos-Diyusan. Yung mga nagluluhod-luhod sa mga idolo, sa mga rebulto. Mapupunta yon sa apoy na walang hanggan. Eh, nakakaawa yung kapatid mong madre. Pagka madre ka kasi habang buhay ka na luluhod dun sa mga Diyos-Diyusan na yun eh, na ginawa ng kamay ng tao. Yun ang sabihin mo dun sa kapatid mong madre. 17:29 ng gawa.
Yamang tayo nga'y lahi ng Diyos, ay hindi marapat nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o ng pilak o ng bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao.
Tamo, hindi natin marapat man lang isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto, pilak o bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao.
Ayun ang ginagawa ng kapatid mong madre araw-gabi. Lumuhod sa mga ginawa ng kamay ng mga tao eh. Awa-awa siya. Kaya yun ang dapat nyo sanang pag-usapan. Pero yung pagkamatay ko kamo, wag na muna natin pag-usapan yun dahil mas mahalaga yung destinasyon mo. Yung kamatayan kasi istasyon lang yun eh. Hindi yun ang final destination eh. Istasyon lang yun, pahinga lang yun sandali. Pagkatapos nun ang paghuhukom para ma-determine kung saan ka ba talaga pupunta. Pupunta ka ba sa langit? Pupunta ka ba sa parusahan? Yon ang dapat pag-usapan.